Did I hear that right? Over a hundred projects are being investigated at the moment.
Ah, opo, and uh, I think uh, dadami pa po yan. Sa dami ng mga nagsusumite, hindi lamang sa amin, kundi pati na rin sa Isumbong sa Pangulo website.
Dun sa mga complaints po natin, what year to what year uh, are those complaints coming from?
Um, iba-iba po, uh, Mister Chair, no? Minsan po, marami po dito, eh, pati po yung um, uh, previous administration, no? Sa years twenty seventeen, twenty eighteen, twenty nineteen. Uh, pero meron din pong mga um, nag, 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 nagpapadala ng mga reklamo nila at sumbong nila, ito pong mga recent, katulad po nitong mga nakaraang binisita natin sa Bulacan, sa kahapon sa La Union, ah, et cetera. At sa mga susunod na araw din po, pati po sa Quezon City, eh, meron po tayong bibisitahin dahil po dun sa press conference ni Mayor Joy Belmonte kahapon.
So out of the one hundred,
Pero it's spanning at least the past couple of years, and dun, dun din po sa E O ng Pangulo, ah, ang mandato po niya ay the past ten years.
so the past ten years we've been receiving, we have complaints from projects spanning ten years, no? Uh, dito sa one hundred projects that we're currently investigating, um, what year seems to have the most projects in question?
Hindi ko po masasabi kung ano ang ano, pero spread out po ito eh. No, ah, meron pong mga ah, twenty-two, twenty-three, twenty-four, meron din pong mga iba na twenty eighteen, kagaya po nung binisita ng ating Pangulo sa Baguio, twenty eighteen po yon. Meron din pong earlier than that. No? At meron din pong, ah, ah, even during the pandemic, meron din po tayong mga nakukuhang mga reklamo. So ano po ito, no? At talagang napakarami po, no? Kaya nga po, ano, ah, mabuti pong nagsimula na rin po ang trabaho ng I C I para po meron tayong katulong at katuwang dito.
Mister Chair, I want to uh, highlight this for the record that the cases span from twenty seventeen all the way up until uh, twenty twenty-four, and uh, more recently, uh, the projects that are being investigated in Bulacan and La Union. My point being, this has been an institutional problem that we're trying to correct. Uh, Mister Chair, if I may ask uh, the good Secretary, um, do you have any particular reforms that you want to highlight in the D P W H that our kababayans listening online can uh, proudly uh, listen to?
Um, actually, marami po tayong naiisip, no? At marami tayong gustong i-implement. Uh, our only, um, uh, I guess our only, um, right now, what we are dealing with is number one, Pagpasok ko po dito two weeks ago, exactly two weeks ago, is nabombard na po tayo ng napakaraming mga reklamo na nagsimula na rin po sa mga sumbong na pinadala sa ating Pangulo mismo. Ah, kaya po, medyo nauubos po ang oras natin ngayon sa pag-iimbestiga ng mga kasong at proyektong rini-report sa atin. So tingin ko po, ang una pong order of business natin ngayon is kailangan i-address natin itong mga reklamong ito. Number one po yon. Because we have to make people accountable. At yun na po ang ginagawa natin, tulong, katulong na rin ngayon ng bagong tayong I C I. Kaya po, meron na tayong final na unang kaso. Sa aking pang pagkakaalam, meron pong panibagong kaso na ipa-file this week ang I C I. Uh, nabigay na po namin ang mga dokumento para sa kasong iyon. At sa mga susunod na linggo, tuloy-tuloy po ito. And this will involve multiple personalities both from within the department and outside of the department. Parallel to that, nagsisimula na rin po tayong pag-aralan ng mabuti ang mga proseso sa D P W H. Dahil sa ating pag-i-inspect, sa ating pagkakausap sa mga tao mismo na nasa baba, pati na rin po ang ating mga local government officials, ang ating mga provincial officials, may nakikita na po tayong mga red flag na kailangan nating i-address. Halimbawa po, yung nasabi ko kanina, marami po sa mga proyektong iniimbestigahan natin ngayon ay simulat sapul pa lamang, eh wala man lang ni plano. Una pong red flag yun. Dapat po wala pong nakakalusot na proyekto na ginalagyan ng pondo sa budget na ini-implement, pinapabid, na wala man lang plano. Ngayon lang po ako nakakita ng departamento na nagkakaroon ng budget at naaawardan ng proyekto na wala man lang engineering plan. No, wa-, wala pa po ako nakikitang ganon. At talaga po ako'y nasashock na nangyayari po ito sa loob ng D P W H. That needs to be addressed immediately. And it should not be difficult to address it, uh, Mister Chairman. No? Kung i-require lang po natin na lahat ng proyektong bago ipasok sa budget, eh dapat may klarong plano, eh hindi po mangyayari ito. Pero mukhang hindi po yon ang nangyayari ngayon.